Grabe ang tatag nyo ha, kasi may pasok pa rin kayo. 23 na ata, 23 na eh. Kaya ka nagkakasakit ma'am eh, kasi sipag mo daw eh.
True. <chuckles>
<laughs> So, sobrang ka sa sipag.
<unintelligible>
Na lang pala kami nun.
Mm.
Wala nang pasok. Yan, balik din namin, 26 din.
26.
Yung mga
At least 22 wala na kayong pasok.
nagpahinga na. <laughs> Kaya magbibiyahe-biyahe ako eh.
Mm. Oo, sayang.
Buti nga nag-ano ko ma'am eh, nag-chat ka eh. Kasi paalis pa lang ako ng bahay noon kanina.
Ah, okey.
Buti nga ako nag-chat ka.
Oo.
Kasi talagang hindi ako umalis ng bahay na ganito yung traffic ng kalsada ba. Pinapaupa ko muna.
Oo.
Kasi parang nung nakaraan, tawag dito, bumiyahe ako alas 9 na eh. Walang traffic, ang sarap bumiyahe ng bumiyahe. Walang traffic eh. Uwi ka niyan ma'am sa probinsya niyo.
Ha?
Uwi ka sa probinsya niyo.
Sa New Year pa.
Saan yung probinsya mo ulit?
Iloilo. 29 to January 2 ako dun.
Hindi kita nakilala nga kanina eh. Kaya nga ito ba yung kausap ko?
<chuckles> Nanibago din ako sa helmet mo.
Wide flow?
Kasi ngayon ko lang nakita na nagbago.
Ah, dami na ito ah. Ito yung ma'am, may mga masarap ipanghagi sa ano eh, bagong taon, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
Sa mga palaro.
So palaro ma'am no. Galing pa to dun ma'am no.
Hindi, mga ano ko friend.
Ay, joke lang. Sige ma'am, thank you ma'am ah.
Thank you, kuya.
Sige po.
Sige, Merry Christmas.
Ay, Merry Christmas ma'am. May pasahero tayo. Pipick upin natin dito sa likod lang nito. Nasa Ortigas tayo ngayon. So, 750 meters lang yung layo niya sa akin. Malapit lang to.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayun ma'am. Ma'am Julie.
Kuya, pwede sa harap ng bag ko?
Ah, sige ma'am.
Sige, sige, sige. Sige kuya, kayo na pag kuya.
<laughs> Uwing-uwi na ba kayo ma'am?
Ano po?
Wala ba kayo mabook ma'am?
Mabukbok?
Oo. Kasi
Kaso kung saan-saan silang lugar.
Saan yung drop off mo ma'am sa SM?
Ayun, AIC, ano po, harap.
Hindi, yung drop off. SM Santa Mesa.
Hindi po, malapit. Bago pa po mag-SM Santa Mesa.
Ah, okay. Pero doon na lang yung way natin ma'am.
Opo, pwede.
Sige ma'am.
Pwede tayo mag Ilang kuya, masakit pa ako eh.
Sige, okay lang.
Hindi ko.
Sige lang ma'am. Tanganin, wala signal light. Buti ma'am, di tayo mabilis. Kundi sasalpukin ko yun. <laughs>
Makulit talaga yung mga ganyang driver.
Wala signal light oh ma'am no.
Oo. Kasalanan mo po pag bumangga.
Oh, sabihin, hindi ka nagtitingin. Lalo na yun ma'am, ganito traffic. Hindi mawawala yung ganyan. Yung iba pa naman nagmamadali.
Oo nga eh.
Dami oh. Daming pauwi oh.
Ramdam yung December.
Parang yung Christmas ngayon, ma'am, no? Parang normal na lang, no?
Oo, normal na araw.
Parang wala nang dating. Di gaya nung mga dati, no? Para sa akin, ha? Yun lang yung napipil ko, parang wala na lang, eh.
Sabi ko nga, eh, pahinga ko lang 'tong Christmas, eh.
But
Makakapagpahinga ako magaganda.
26 mo, may pasok na kayo ulit.
Eh, ako po naka-leave ako, pero meron na.
Ah, okay yun, nakalive ko. Kasi yun lang po nun eh, talaga katawan.
Ba Okey na yun.
Oo, oo, mas ano din sa akin, prepare ko talaga yung kalusugan ba.
Oo.
Hirap kasi magtrabaho pag sakitin ka eh. Wala kang sapat kasi na pahinga niyan pag sakitin ka eh. Kaya ang biyahe ko lagi, ma'am, gabi kasi mamaya-maya to wala na yung traffic na to eh.
Oo, mabilis lang.
Di ko. Lalo na yan, ma'am, pag December ano. Pag 25 na, ma'am, wala na yung masyadong sasakyan.
Teka, Pasko na pala.
2 days na lang, ma'am, 2 nights.
Oo nga, eh.
Dalawang gabi na lang, Pasko na.
Grabe. Dito na lang. Kailangan ko yung kuha pang barya.
Sige lang, ma'am.
Wala kasi akong barya, eh.
Sige, okay lang.
Kaso paano ako bababa?
Dito na lang, ma'am.
Sorry na kuya, masakit talaga pa ako. Hindi ko kaya.
Hindi, okay lang. Ah, sige ma'am, okay lang.
Dito na lang.
Sige.
<laughs> Sorry na. Ah, ouch, ouch.
Opya.
<laughs> Ma!
Ma'am, magbablog ako, okay lang nakasama ka.
Ah, sige.
<laughs>
Dapat sinabi mo para naging madaldal ako, kuya.
Hindi, okay lang. Biglaan din eh.
Angkas mo ulit ako mamaya.
So yun guys, natapos na. Nakatatlong booking tayo. Uwi muna tayo. Yung last drop off natin guys, 120 din yun. Lapit lang naman. Diniretso ko lang yung Shaw Boulevard. So ang pick up dyan sa may Emerald lang. Pwede na din. Uwi muna tayo, kakain lang ako. Nagugutom na tayo guys. So alright, hindi tayo ngayon sa Santa Mesa na to eh. Oh, silip-silip na lang. Buti pumayag si ma'am na okay lang siya na mapasama siya sa vlog natin. Pumayag naman. So yun lang.